Malakas ang tibok.
Parang hindi man natibo.
Hindi, pero kung may babaeng <laughs> ano, magtatanggap sa'yo, mag-asawa ka pa?
Hmm.
Ha? Bakit?
Masarap ang feeling mag-isa.
Ayan nga po.
Na nire-record yan. Nire-record yan.
Eh, i-vlog nga natin.
Di na. Mangyari nga, una-una,
Hmm.
gusto kong malaya akong gumalaw.
Hmm.
Pangalawa, ayoko nang maya-maya may tatawag sa'yo o kaya may nakaangka sa'yo. Sagsabihan ka pa, ang tagal mong bumalik!
Hindi, ayaw mo pa nun?
Ay, para kang walang tiwala.
Hindi, ayaw mo pa nun nga pagdating mo sa bahay mo, may tagaluto ka na, may taga asikaso sa'yo, may tagalaba.
Ay! Ay!
Eh ngayon, ikaw, ikaw lahat, oh, di ba?
Ay! Ako, kung maglalaba, kung magluluto sa gusto ko. At least, gusto ko. Masama nun kung pag-uwi mo, na hindi marunong mamalengke, eh di problema mo pa, ikaw pa mamamalengke.
Ah. Tignan mo si Kuya Iping.
Marunong naman bot.
Oh.
Eh, tamo siping.
Oh, may asawa.
Oh.
Kung gusto niyang lumigaya, pwede.
Ah, pwede. Oh.
Eh ikaw.
Ay, hindi na. Sumalagsawa na ako eh. Ganun at ganun pa rin. Baka baliktad yung, kasi kung baliktad ang biyak, baka sakali pa. <laughs> eh, pare-pareho lang naman ang biyak eh.
Eh, may iba-iba man po bot.
Ah.
Ano ang biyak?
Ba, diretso, pero mayroon,
Oh, ay ganun pa rin.
Oh,
Pag
mayroon
iba-iba.
ganun ang biyak, baka sakali.
Oh, may malaki, may
baka sila,
mayroon bot na ganyan.
maliit.
ay, sasabing,
<laughs>
Mayroon nga ganon.
ay kaya nga, may tahong na mataba.
Mayroon mahaba,
May tahong na payat.
Oh.
abot sa puwit.
Oh, merong may biyas na hanggang dun sa puso.
Oh.
Oh. Ganun pa rin, ganun pa rin, kaganyan pa rin. Ang gusto ko yung pag ano naman.
Pwede.
Pero yan, asawa mo talaga kung ano. Hindi pa kayo nag-usap yan, bot.
Hmm.
Ano mapag-usapan namin?
Eh, pati sa inyong dalawa.
Oh.
Oo, sa inyong dalawa.
Aba, eh kung gusto niya, di pumunta sa malamig. Kung ayaw, di wag. Oh, ganun lang yun.
Ay, paano siya magsabi? Eh, siyempre mahiya rin yun. Pero kung ikaw magsabi, yan,
Ay, magsabi?
Hmm.
sasama yun.
Eh kung magsabing, ayoko. O di napahiya pa ako.
Hindi, subukan mo lang. Oo.
Oo, pag sinabi ayaw ko, ay, wala ko magawa, ayaw.
Na Oo.
Ayaw mo, di wag.
O kung
Taltalin ko na lang to, sige ka.
Eh, paano kung magpa-oo?
Ay, di, walang problema.
<laughs> Mga
Pagugulungin ko.
May tendency pala to Kuya Iping.
Eh, kaya nga eh, alam mo, yung isa kong ano, yung namatay.
Pulsuhan mo nga yan Kuya Iping, pulsuhan mo, pulsuhan mo.
Bakit pulsan mo yan, oh?
Pulsuhan mo.
Oh, oh, walang, walang halong sinungaling yan, oh.
Ano? Okay.
Oh, malakas ang tibok.
Parang hindi man natibo.
Hindi, sa totoo lang, yung, yung namatay.